Oh, tatay.
Bakit?
Ay, parang kayo pagod na pagod na naman.
Oo, ito ay ako'y lambot na lambot eh. Alauna'y naggumising.
Ba, alauna?
Oo.
Ay, saan ka kayo galing?
Naggawa ng langis. Yung langis ng niyog.
Oo.
Bago nagpunta ng dagat.
Ba.
Nagsuga pa ng mga alagang hayop.
Oh, ba. Ay, bakit parang may nakasilip diyan? Ay, bukas pa lang inyong zipper.
Wala, eh, yan may naka-shorts ako.
Oh.
Oh.
Ay, ano? Ano kayo tatanong niyo sa akin? Ba't ako'y pinapunta niyo?
Tumawag si Paring Bong.
Oh, si Paring Bong yung nagbigay sa inyo ng chocolate.
Oo.
Oh.
Ay, kung nakuha akong nadaanan mo na ang damit kong damit na ibibigay sa akin, yung overall.
Damit na overall? Ano yung overall na yaw?
May pantalon na, may jacket pa.
Aba, ay, hindi ko lang alam, pero parang meron nga doon.
Gamit na niya sa seaman. Ay, binigay sa akin, sabi pandagat ko daw.
O, pandagat niyo?
Oo.
Agong kayo nga pala seaman din, ano?
Oo, ay minsay nasa dagat. Seaman nasa gubat.
Oo.
Oo.
Seaman ay nasa dagat, ay seaman ay nasa gubat, ano?
Oo. Kaso lang ay uwian ako.
Ay, uwian nga, no?
Daig ko mga nagsisiman.
Daig na daig.
Ay, sila'y taunan.
Wow.
Ay, ako'y araw-araw tuwing hapon nasa bahay.
Uwian pa, ano?
Uwian ako. Alis akong madaling araw. Darating ako ng alas 6 ng hapon.
Kayo pala ay may sariling schedule, ano?
Alay, may sarili. Ay, ako ang kapitan.
Oh, ay siya, mabalik tayo. Ay, ano kayong sinasabi niyong iyan?
Yun nga ang damit, yung overall.
Ay siya, ay aking titingnan kung nandini na nga.
Ay siya, sige.
Yan, ari yata ang sinasabi ng tatay, may sabon pa. Aw, ari gan sinasabi ninyo?
Yan.
Aw, ay inyo nang bukat-katin iyan.
Ay, bakit kaya ari may sabon pa?
Aba, ay digat kayo nga, seaman, aw, ay di liligo sa dagat.
Ay, tatlong sabon.
Tatlong sabon.
Tatlong damit. Ikaw, Oo, Ang gaganda.
Tatlo ga din iyan. Aba.
Ito ay kawan eh. Tamo, ay ito pala yung cargo ship eh.
Oo. Kaya nga. Yung pala, yan ga ang tinatawag niyong ano?
Overall.
Overall.
Oo, may May jacket pa.
mga bago pa eh. Kaya nga eh, pwedeng-pwede pang gubat tayo na.
Kasi ang iyong ninong ikawan ay hindi makalimot.
Sadya hong di makalimot at napakabait ho noon.
Napakabait na tao. Ay, kaso lang ay parang ako'y mahaba rin sa akin. Ala, Basta mayroon.
Mahaba? Aba, inyo nga sukatin. Atin hong titingnan.
Pandagat nga eh.
Oh, ay siya, sige, inyo munang sukatin.
Ayos baga na rin.
Oo ba? Parang kayo tutulog na eh, lagay na iyan.
Oo. Eh, pag ari ang pinatulog mo, dapat ay nasa aircon.
Ah, sobrang kapal niyan.
Makapal na.
Ah, para kayo naka-jogger diyan. Ah, hindi magkaintindihan. Ah. Ko?
Eh, ganito ka ang seaman.
Ayan ang seaman. Seaman nasa gubat ay seaman ay nasa dagat. Aba, saktuhan lang pala, no?
Oh, eksakto. Kagaling din ng taong yung kumuha ng aking Sukat.
sukat. Oo.
Ano Masasabay?
Ay. Aba, ay kapugay.
Oo.
Dadagdagan na naman ang kapugian. Oh, sabay tupay.
Oh, Pag ako'y talaga sakay na sa bangka't ito ang suot ko, sasabihin, seaman na talaga.
Seaman na nga.
Oo.
Sabay ba? Ang seaman ay nakabangka, hindi nakabarkaw. Oh. Oh, talikod nga. Ikot nga kayo. Oo, ah. Kaganda ah. Oh, inyo susuotin na mamaya pag nagpuntang dagat.
Susuotin na, ari kayo pwede sa pagtatabas.
Ay, pwede din.
Pakiwari ko'y hindi eh.
Bakit?
Ay, pag nabasa ako ng pawis eh, di na pa may pasan isang galon tubig.
Oo, tagaktak ang pawis.
Tak na ko ah, mga nakakapanghinayang isuot eh.
Kagaganda.
Kagaganda, kababago pa, kita pa.
Pag magpapalabas ng pawis sa umaga, tamang-tama iyan.
Ay, magja-jogging. Oh. Ay siya, ay Paring Bong. Maraming salamat, lalo na sa iyong pamilya. Yan, God bless you, lalo na sa iyong mga mama at kapatid na nasa ibang bansa, sa iyong baby. Yan. Maraming salamat. Yan, may sabon pa.
May sabon pa ho. O, isa, sige.
Pabango. Ay siya. Sige, at magpapaalam muna at ako ay magluluto naman ng almusal. Bye-bye. God bless you ho.